So ayan. Ngayong araw is second day ng gala namin. So we will go to Macau. Isang turista. Yeah, second day ng turista. So let's go. Let's go, let's go to Macau. So magba-bus kami ngayon. So nag-exit kami doon sa Sunny Bay. And then pupunta kami dito. Do yung bus nag-yellow. So, let's go. So ayan, nandito na kami sa Hongkong Macau Airport. So, ay nakapasok na kami sa immigration. Pupunta na kami sa may ticket area para bibili kami ng ticket. Kasi bus ang sasakyan namin papunta doon. So ayan, ang lawak to dito, maganda rin. After immigration and then bili ng ticket. Alright? So ayan, medyo maraming tao. Ayan, nakabili na kami ng ticket. So ayan, tuloy pa rin ang lakad namin papunta sa may bus station. O, diba? Maraming tao na, no, pupunta rin sa Macau. So ayan, pila-pila. Pila-pila ang sakayan ng bus. Pero lang carry lang yan kasi marami namang ang bus. So yan, habang nagbibideo, ang ating kasama, nag-enjoy din siya. I hope. I hope so. So yan, right. So yan, nandito na kami sa bus terminal. Ayan na yung sasakyan namin, yung yellow din na bus. So, ayan, pila talaga. Parang what-what, diba, na pinipilahan. So, ayan, nakarating na kami dito sa Macau Airport. Lalabas na kami sa immigration. Alright. So, ayan. Ang samahan niyo kami sa aming journey. So, ang una naming pinuntahan ay dito sa Galaxy. O, ayan, ang ganda pala ng ano, ng view dito, diba? So, ayan, video-video, picture-picture. Ganain.